Pag-access ng opisina ni Senator Marcoleta sa mga dokumento na may lagda na nagnotaryo sa affidavit naman ito ni Orly Guteza, pinayagan ng korte. Detalye mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Pinayagan ng korte na ma-access sa mga dokumento na may pirma ng abogado na nagnotaryo sa sinumpaang salaysay ni dating Marine Technical Sergeant Orly Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa paghatid niya umano ng male-maletang pera sa bahay ni na dating Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co. Sa budget hearing ng Judiciary, inireklamo ni Senator Rodante Marcoleta na hindi payagan ng uh, Uh, Executive Judge ng Manila R T C ang mga staff niya na silipin ang mga dokumento para maikumpara ang lagda ni Attorney Petchie Rose Espera sa affidavit ni Guteza. Sa halip ay tila si Guteza pa niyang lumalabas na may kasalanan at sinasabing peke ang kanyang notaryo sa affidavit. Sinabi pa ni Marcoleta na malaki rin ang tsansang hindi talaga pirma ng nagnotaryo ang nasa dokumento at maaaring nag-utos lamang ang abogado, dahilan kaya nais nilang humingi ng sample ng lagda sa notarial book para maikumpara ang pagkakahawig o pagkakaiba nito. Ayon naman kay Senator Kiko Pangilinan na siyang sponsor at dumidepensa sa budget ng hudikatura, papayagan ng opisina ni Marcoleta na ma-access ang lahat ng records kaakibat na naririyan ang Clerk of Court para mag-supervise sa pagsilip nila sa mga dokumento.
Pwede po bang yung mismong libro na ang makita ng mga staff namin mula Enero hanggang September twenty twenty-five? Ma-examine lamang po.
Yes, um, <clears throat> according to the court administrator, with proper uh, coordination, access to these documents uh, can be granted, uh, provided that uh, it is under the supervision of the clerk of court and the executive judge. In, in
Nagpaliwanag naman si Pangilinan na ang paglimita ng executive judge sa staff ng senador sa pagsilip sa mga dokumento ay dahil nag-iingat lamang ito. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.